Grabe, lakas dami oh. Wow, 120 modes. Ang lupit ah.
Yes, sir. Kanina kasi pag-open namin ng engine bay, sobrang dumi talaga, sobrang putek. Nilinis na natin, kung makikita nyo, parang bagong labas na ulit sa kasa. Lahat ng kinabit natin sa motor ni Sir Kenji.
So ito nga pala yung ating Giorno. Halos complete na yung build natin sa kanya. Siguro yung pipe na lang. Papamodify natin. At may papagawa pa nga pala tayo sa kanya sa RS1 Moto District sa Caloocan. And bago natin siya dalhin, pakita ko muna yung mga nakapark dito sa ating temporary garage. Ito, meron tayong sniper natin, si Carding. Italjet natin na hindi pa natin <laughs> nagagamit ulit. Simula nabili natin. Tsaka mayroon tayong build na gagawin sa kanya. Abangan nyo. Tapos itong ZX6R 24. Yan, pinapabenta yan. Tsaka itong 23 na naka-Yoshimura titanium exhaust. Available pa yan. Tsaka ito Ninja 400, available pa rin to. And yung Navi natin. Yan, mini big bike. Hindi pa rin nabe-break in. Pero available na yung papers niyan. So ready nang kunin. Ito maganda sa maliit na motor. Magaan. So, madali lang siyang i-maneuver. Paikutin lang siya ng ganyan. Ewan ko lang kung kaya. Kung kaya ng space natin. Subukan natin. <laughs> Parang hindi kasya. So kailangan huwag kang mawala ng pag-asa. Yung kala mo wala ng pag-asa, magagawa mo pala ng pag-asa. So, may konting challenge. Ang problema sa Giorno kasi, yung plate number niya, masyadong mababa. Nakabili nga pala tayo ng ano, para dito, holder para dito, para ito, mataas natin dito. Papalagay na rin pala natin yon. So ngayon, ang problema ko, paano ito ilalabas? Alanganin pala yung ganyan. O, diba? Kala nyo wala na pag-asa. Pero makakalabas naman pala. So ngayon, on the way tayo sa Caloocan kay RS1 Moto District. So si RS1 Moto District tsaka si Moditech Hub, same lang sila ng owner. Magkaiba lang yung pangalan tsaka yung pwesto. Si Moditech Hub kasi located at 10th Avenue, malapit sa tapat ng Royal Moto Club. While si RS1 Moto District naman is located malapit sa C3 Caloocan. And si Moditech mostly nakafocus lang siya sa mga PMS. While si RS1 Moto District, siya kanya yung mga detailing, tsaka yung mga engine works, mga suspension works, basta lahat ng mga heavy mechanical works, yun lang yung pinapagawa. And meron akong realization kay Giorno. Ngayon nagamit natin siya ulit. So na-realize ko na masyado talagang maingay ang kanyang exhaust. Kasi last time, ginamit ko yung ZX 4RR natin na naka-SC project, na naka full system, tapos naka-remap. Hindi siya ganun kaingay. Ito talaga, literal, pangsigawan, makakahiya, no? Tapos syempre kargado naman siya, 160cc, pero hindi naman siya kasing tulin nung tunog niya. Matulin pa rin yung tunog. <laughs> Kumbaga, hindi pa rin ganun eh. Ganun kabilis yung tunog eh. Kaya nakakahiya. Pagka buwelong-buwelo ka, sobrang lakas ng tunog.
Baga parang pang drag yung tunog, yung tono niya ng pipe. Pang drag race eh. Hindi <laughs> siya masarap pang city at pang long ride. Kaya gagawin natin, talaga kailangan natin siyang i-modify at patahimikin. So inisip ko nga kung lalagyan pa siya ng silencer, bahala na. Papalambutin ang tunog at papatahimikin. Magiging talagang typical power pipe na silent killer ang tinatawag. Kasi ito pag nakabuelo ka, alam na alam nung overtaken mo na buelong-buelo ka na. While kung silent yung pipe mo, di nila alam na bumubuelo ka. So mas mahirap maka-overtake kasi napapapiga yung overtaken mo. Masarap naman kay Giorno at napakagaan at napakaliit at napakaiksi ng wheelbase. Kaya sa traffic, napakadaling gamitin. Kaya partida, hindi pa ako masyadong pumipiga niyan sa ganyang ano. Kaya itong pipe na to, hindi ko talaga siya recommended na sa mga ano, sa mga magkakarga or basta sa mga naka-Giorno, hindi ko recommended tong chance speed na pinakamalaki ang elbow at pinakamalaki ang tip. Ayun, no? Diba? Nakakahiya eh. Sobrang iskandaloso. Although siguro depende kung merong ang taste mo is ang mambulabog. <laughs> Baka mag-enjoy ka sa kanya. Pero ako hindi eh. Kasi ang Giorno para sa akin pang pasyal, pang relaxation, kaya nga tayo nag-scooter. Although maganda lang siya pang hype, pang pa-hype lang. Sinubukan lang natin, parang ganun. And then, yun nga. Ngayon nagsawa na tayo. Gusto naman natin ng katahimikan. So ito tayo sa Tahimik. Tahimik Street, kakaliwa ka dito. From 8th Street. At ito na. So ipapagawa natin ngayon, itong plate number natin, akit natin dito. May dala tayong pyesa ito. Actually, pang Kawasaki to eh. Original parts, Kawasaki. Pero ano kung pwede. Ayun o, pwede naman. Para malipat yung plate number dito sa taas. Tapos, may ilalagay sila yung bagong accessory nila dito. Yung para dito, may ilaw siya. RGB yata yun. Tapos, siguro yun, i-graphene coating yata. I-price reveal na natin. Gastos reveal kung ano-ano yung mga pinalagay natin. Let's go. So ito pala itsura niya. Meron siyang board dito. Doon nakalagay yung mga LED. Tapos syempre ito yung takip para maging ganyan siya. Para di magasgas, tatanggalin pa, no? Lalakas pa yan. Ayan, so customize siya, no? Using cellphone. Ganda.
Pwede siyang yellow, pink, red, green.
Astig. Ganda pala niyan. Tagal ko naghahanap ng ganito eh. Yung mas sa online, di maganda yung nakikita ko.
Ayan, nakahanap ka na, boss.
Ito, maganda eh. Ayan, no? Tatanggalin talaga to, no?
Ayan po, boss.
Parang protection lang siya, no?
Mas lumakas.
Ang lakas.
Lumakas.
Grabe, lakas dami oh. Wow.
May mga modes. Meron tayong 120 modes.
120 modes. Ang lupit ah.
Yes, sir.
Oo, dito paikutin mo lang yan.
Magkasawa ka lang, sir.
Lupit, no?
RGB front panel ng Honda Giorno.
Yun. Tama-tama to, magbe-bare months na. Pag nakaroling ka, <laughs> sabay mo na to.
<laughs>
Galing eh.
Yan, sir. Marami yan, sir.
Eh, syempre, gusto natin yung green.
Simulan natin sa una. Speed talaga siya.
Okay na, ganda. Ayos na.
So what's up mga bossing? Ako nga pala si Joshua De La Cruz ulit, owner na itong RS1 Moto District and Moditech Hub. Pakita lang natin yung mga ginawa natin dito sa unit ni Sir Kenji. Unahin na muna natin yung mga service na ginawa natin. Unang ginawa natin na service dito ay deep clean. Kanina kasi pag open namin nito, itong, lalo na tong engine bay, sobrang dumi talaga, sobrang putek. Siyempre nag-uulan. So ngayon, dinip clean na natin siya. So sa deep clean pala, ang process na ginawa natin dito. So of course, baklas lahat ng kaha, ng mga fairings. And itong rear na wheel, binaklas din natin yan. Tapos itong mga inner fairings, lahat yan binaklas natin. And nilinis na natin yan kung makikita nyo, parang bagong labas na ulit sa kasa. So sa deep clean pala natin, ang price natin sa deep clean ay 2,500. Yung mga ginawa natin, lahat yon included na sa 2,500. Sabi rin pala ni Sir Kenji, i-ceramic coating na rin natin para bumalik ulit talaga yung ano neto, yung kintab netong unit. So ayan, makikita nyo naka-ceramic coating na siya. So sa ano naman natin, sa ceramic coating natin, ang offer natin dito sa glossy to glossy finish ay 2,000 pesos only. Ano naman neto, sa engine upgrade netong unit ni Sir Kenji, naglagay pala tayo dito ng 60mm na block. Naka-throttle body na rin to and cams, yan. Naka-port na rin to. Tapos sa CVT, naka-profile na rin to ng CVT na naka-set dito para sa engine natin. Yung cost naman ng engine upgrade ni Sir Kenji ay nagkakahalaga ng 28,000 only. Kasama na doon yung CVT profile, kasama na rin yung CVT tuning, remapping, and dyno tuning. Lahat yon kasama na sa 28,000 all in. Since upgraded na itong engine ni Sir Kenji, naglagay na rin tayo syempre ng pipe, which is Chance Speed. Yung Chance Speed na yan, nagkakahalaga lang ng 7,500 only. Since itong ang unit ni Sir Kenji ay naka-upgraded na yung engine, nagdagdag tayo ng additional cooling system netong unit, kaya naka-BRD na siya. So available din tong BRD sa atin, 5,300 only available yan. Dito naman tayo sa harapan na part ng unit ni Sir Kenji. Nag-install na rin pala tayo dito ng braking system. Yung Brembo na kinabit natin dito, ang price nito ay 11,500 and nag-install na rin pala tayo ng Big Disc na GTR ang brand. So ang price ng Big Disc natin na GTR ay 4,500 naman. Tapos gumamit na rin tayo ng brake line dito, brake line hose. Ang ginamit natin switch. Ang price ay 1,800 only dito sa shop natin. Sa brake lever naman, gumamit tayo dito ng color green. CNC na rin to, TWPO ang brand. And ito dito naman sa side mirror delete, yan. Meron tayo ditong Kamui na brand, 1,800 only. And sa side mirror, gumamit naman tayo dito ng 7 speed. Ang price na ito ay 2,500. Made in Thailand to, 7 speed. Para sa mga nakakilala kay 7 speed. Solid na brand din to. So, sa additional lights na itong unit ng Giorno, syempre kasi ang headlight ng mga stock mahina talaga. Nagdagdag tayo ng mini driving light which is Senlo M1A yung linagay natin. And yung mga switch na ginamit natin dito, hindi tayo naglagay ng mga tri-switch. Nilagay lang natin dito and pakita lang natin. So, ito yung low, high, yan, combination ng white and yellow. Ulitin ko, off, low beam, and high beam. Yung hazard nakalagay rin dito sa switch ng signal light. Sa horn nito, naka-Hella horn na rin. Yan, oh. Sound test lang natin. Sa package ng mini driving light and horn, ang cost nito ay 5,500 only. Yung package ng busina natin tsaka ilaw. So, dito pala, additional aesthetics ng unit ni Sir Kenji. Nagkabit tayo ng front panel. Yan, RGB. Accessories na to, pwede nating i-connect sa mga cellphone natin. So, meron siyang Bluetooth connect. Mapapalitan mo yung kulay. Yan, pwede siyang rainbow, iba't ibang kulay. Maraming kulay to. Available din to sa shop natin and ang price ay 3,000 only. Made in Thailand rin pala to, guys. And dito naman sa likod na part ng unit ni Sir, pakita lang natin yung shock. Of course, Profender, 320 mm. So, adjustable din siya. And sa mags naman, gumamit tayo ng SGR color green CNC yan. Ang price na ito ay 8,500. Available yan din dito sa Moditech Hub and RS1 Moto District. So yun, lahat ng kinabit natin sa motor ni Sir Kenji, computein nyo na lang kung magkano yung nagastos para alam nyo kung magkano pag nagpa-setup kayo ng unit ninyo. Thank you guys!